Hindi totoong may private army si Pastor Quiboloy. Ang private army ay isang grupo ng mga armadong individual na inorganisa, pinanatili at kontrolado ng isang pribadong entidad o individual sa halip ng estado o gobyerno. Wala si Pastor Quiboloy nito. Contrary to the claims of KOJC's persecutors that Pastor Quiboloy has a private army. KOJC only has faithful followers who believe in the doctrine of repentance and obedience to God's words. Ano ang meron kay Pastor Quiboloy? Si Pastor Quiboloy ay mayroong mahigit 7 milyong tagasunod sa buong mundo, mga taong may iba't ibang karanasan sa buhay. Karamihan ay may masalimuot na nakaraan, ang iba ay maituturing na salot ng lipunan. Ngunit nang sila ay nakapakinig ng mga pangangaral ni Pastor Quiboloy sa TV at radyo, sila ay nagsisi at nagbago.
Because of what?
Ang salot ay naging law-abiding. Ang makasalanan ay naging matuwid. Ang madamot ay naging mapagbigay. Ang masama ay naging mabuti. Hindi sila private army na may mga armas pangwasak. Sila ay mga taong binago at handang ialay ang buhay para sa kabutihan. Dahil iyan ang turo ni Pastor Quiboloy sa kanila, ang maging mabuti. Sino ang may pakana ng mga isyung may private army si Pastor Quiboloy? Ito ay istoryang gawa-gawa lamang ng mga nag-aakusa sa kanya. Isang kasinungalingan na pilit inuulit-ulit upang gawing katotohanan. Ito ang mga taong ang maitim ay ginawang maputi. Ang maputi ay ginawang maitim. Ang malinis ay ginawang marumi. Ang marumi ay ginawang malinis. This is what we call the mind conditioning theory upang gawing totoo ang isang kasinungalingan. Ang totoo, walang private army si Pastor Quiboloy. Hindi niya kailangan ng baril upang mamuno. Si Pastor Quiboloy ay nakapaghikayat ng maraming miyembro dahil siya ay isang taong puno ng pag-ibig at habag sa mga nangangailangan. Siya ay walang ibang bitbit kundi Biblia upang maghatid ng kaligtasan sa bawat tahanan. Ano ang meron kay Pastor Quiboloy? Mga taong bitbit ay mga walis upang linisan ang mga esteros, mga daan, at mga ilog. Mga taong bitbit ay mga puno upang itanim sa mga bundok na kinalbo dahil sa illegal logging. At upang kung ang mga ito ay tumubo, makakatulong sa kapaligiran. Mga taong bitbit ay pagkain upang tumulong sa mga bata at mga biktima ng sakuna. Mga taong walang ibang dala kundi kabutihan sa kanilang mga puso dahil sila ay mga taong tunay na binago ng mga salita ng Diyos. Walang private army si Pastor Quiboloy. Wala silang mga baril. Sila ay mga sundalo ng kabutihan na ang tanging sandata ay ang pag-ibig ng Diyos.